Magandang araw po sa inyo lahat mga kabayan. For today's video ay magre-react tayo dito sa isang video kung saan ito nga ay nangyari na naman sa Hong Kong. Talaga naman pagdating sa mga ganitong bagay ay laging bidang-bida ang Hong Kong. Ito nga may mga nakaraang mga memes na para nagkakaroon ng, di ba, yung mga comparison between uh, sa mga taga Middle East at Hong Kong. At ito nga yung isa sa mga nakakatuwang uh, comparison ng mga taga Middle East. Panoorin natin itong isang video. Meron tayo ditong dinownload na video. Ito yung sinabi niya.
Maglaway na naman yung taga Hong Kong dyan kasi hindi nila ito ma-breakfast kaya ma-terminate sila. Kapag nakapag-breakfast sila ng nilagang itlog sa umaga, ibig sabihin nun, tsamba. Maglaway kayo sa itlog ng amo ninyo. Naglalaway sila. Laway na po mo anong itlog na mo dere sa Middle East na unlimited. Kayo kasi dyan, kapag naglaga lang ng isang itlog na terminate, kaya hindi kayo maka-breakfast sa umaga ng itlog. Ang i-breakfast nyo lang is isang bread lang. <laughs> Hindi lang yan na kinulang kayo sa pagkain. Ang importante, sapat kayo sa apam.
So yan, papagod vibes lang yan mga kabayan. Kasi alam natin dito nga sa Middle East, unlimited ang itlog. So mapunta tayo sa ating totoong topic. Kasi nga, ito na namang bagong kumakalat na video ay uh, nakakahiya. Kasi may mga na-feature nga tayo before sa ating vlog na mayroong isang uh, babae sa may uh, somewhere din in Hong Kong. Tapos uh, natutumba siya doon dahil lasing. So ito nga, away naman ito sa pagitan ng dalawang O F W rin, kung saan maririnig nga sa video na nagsisigawan ang dalawang O F W. Ito nga yung paulit-ulit natin sinasabi, huwag natin dalhin yung ugali natin sa abroad. Ano nga ba ang nangyari dito sa video na to? So silipin natin ng konti kasi hindi natin to pwedeng i-play ng dire-diretso kasi baka magkaroon tayo ng violation. So konti munang pasilip, pakonti-konti lang. So sinasabi nito si Kabayan, wag daw siyang subukan. Okay, ano kaya pinaglalaban nito si Kabayan? Hindi natin alam kung ano problema ng mga ito, pero madalas kasi sa abroad, lalo na yung mga O F W kapag uh, nagkakatipon-tipon sa isang lugar, tapos uh, minsan nagkakataon na nagkakasabay sila sa isang lugar, nagkakaroon ng hidwaan, at nagkakaroon nga ng mga public scandal. So dito sa nangyari kay Kabayan, parang uh, makikita natin dito na literally lasing at wala nga sa tamang pag-iisip. So sana wag natin gawin itong mga ganitong bagay kasi nakakahiya mga kabayan, lalong-lalo na sa abroad, sa Middle East. Wag tayo magpakilala, lalo na dito sa Hong Kong. Hindi naman natin nilalahat pero madalas kasi yung mga nangyayari sa Hong Kong, lagi na lang may mga viral dyan sa Hong Kong. Katulad nga yung nakaraan, may nangyari yung parang uh, hinalikan do sa public area yung isang uh, babae, yung kapwa niya babae din. Basta marami pa, hindi lang naman to. Uh, hindi lang naman to yung mga naging issue sa Hong Kong.
O, di ba? Ang tatapang nila kabayan. So saan mga kabayan, huwag tayong gagawa ng ganitong mga public scandal. Kasi nakakahiya. Kung mapanood ito ng mga kababayan natin o ng mga kapamilya natin, lalong-lalo na sa Pilipinas at makikita kung ano mga pinaggagawa natin dito, sino nakakahiya, di ba? So, ang pinunta natin sa Hong Kong ay trabaho, hindi po para makipagbardagulan. Eh kung ganito sana ang gawain natin, dapat nagboxing na lang tayo. At least pinagkakakitaan pa natin yung mga tapang natin. Itong ginagawa nila kabayan, ang caption nga dyan, no, Hong Kong lang meron nito. Huwag mong subukan. Iba-ibang bansa, iba-ibang eksena. Pero yung mga kababayan natin naman sumosobra, diba? Tapos kapag may nangyari na deport, iiyak, hihingi ng tulong sa gobyerno. Unang-una, sino may kasalanan? Kayo rin. Pasaway kayo pagdating sa ibang bansa.
Nakainom ako, pareho tayo!
Oh, yun. Sabi niya, nakainom ako, pareho tayo. Brinodcast pa niya, nakainom ako, pareho tayo. Mga kabayan, alam natin dyan sa Hong Kong, parang siguro legal ang pag-iinom. Di, hindi ko sure, ha? Wala akong idea kung legal or hindi legal. Pero, uh, kung makakainom tayo, sabi natin legal sa isang bansa ang pag-iinom, huwag sana nating ilagay sa utak natin ang alak. Ilagay natin sa tiyan, okay? Huwag tayong gumawa ng mga bagay na ikasisira natin, lalong-lalo na na ikasisira ng ating lahi sa ibang bansa. Kasi kung may mga napapadaan dyan ng mga foreigner, makikita nila, oh, Pilipino na naman. Alam na nila na gawain niya ng mga Pilipino. Hindi natin nila lahat ha, pero may mga Pilipino talagang iskandalosa or iskandaloso pagdating sa mga ganitong bagay. So mga kabayan, yung mga ganitong bagay, matatanda na tayo, nakarating tayo ng abroad, sana hindi na natin to ginagawa pa.
Hoy, tumigil kayo! Uy! Uy! Awatin niyo na! Hoy, tigil na, tigil na!
O di ba nakakahiya? Isipin nyo lang kabayan, kamag-anak nyo to or kapamilya nyo. Hindi natin alam kung ano pinag-ugatan nitong uh, away nilang to. Pwede may mas malalim na dahilan. Pero alam natin sa panahon ngayon, lahat ng tao, konting eksena, nakatutok lahat ang camera. Tapos, pag napanood natin ng mga sarili natin, sasabihin, paki-take down ng video, paki-delete ng video. Hindi nyo pwedeng i-please yung mga tao para lang makuha yung gusto nyo, para lang makaiwas kayo sa kahihiyang ginawa nyo. Tandaan nyo, sa panahon ngayon, lahat ng tao gumagamit ng smartphone. Isang pagkakamali mo lang, yari ka, siguradong nakapost ka na. Ilang segundo lang, ilang minutes lang, ilang oras lang, viral ka na. Katulad nga na nangyari nito. So sa mga ganitong bagay, nasa huli ang pagsisisi. Kaya naman mga kabayan, lagi tayong mag-isip. Huwag tayong padalos-dalos sa mga pinaggagawa natin, lalo na't nasa ibang bansa tayo. Baka hindi lang trabaho ang mawala sa atin, pati dignidad natin mawala rin. Pag uwi natin ng Pilipinas, baka yung mga kapamilya natin wala nang respeto sa atin.
Tigil na! Awatin niyo yan!
O diba? Halos lahat na nakapalibot sa kanila obviously Pilipino. So inaawat na to si Kabayan, ayaw magpaawat. Eh, matapang eh, gustong gumawa ng eksena. So yan ang napalaan ni Kabayan. Viral ka ngayon, for sure. So kung napanood ka man or mapapanood ka ng amo mo sa ginagawa mong ito, syempre di ba parang kabahan ka na? Kasi hindi mo sure. Baka pag napanood ng amo mo, isipin niya, ah, ganito palang ugali nito. Papauwiin ko na to sa Pilipinas. Determinate ko na yung kontrata nito. So marami pwede mangyari. Kaya sana bago tayo gumawa ng mga ganitong bagay, mag-isip-isip muna tayo. Isipin natin ang pamilya natin, isipin natin ang sarili natin, isipin natin ang dahilan kung bakit tayo pumunta sa ibang bansa. Hindi ko naman sinasabing tama ha. Kung gagawa kayo ng ganitong eksena, gawin nyo na lang sa mga lugar nyo sa Pilipinas. Huwag na sa ibang bansa. Kasi nakakahiya. Tapos, kapag sinita kayo, sasabihin, wala kang pakialam, buhay nila yan. Andun na tayo. Ang sa atin lang, gusto nating magbigay ng awareness para hindi ito tularan ng ibang Pilipino, lalong-lalo na ng mga kapwa natin O F W. Kung ang binibigay natin ay good vibes, let's say gumagawa tayo ng something para makapagbigay tayo ng good vibes or uh, saya or inspirasyon sa ating mga kababayan, why not? Diba? Pero kung ganito naman, kahihiyan ang binibigay sa ating lahi, matutuwa ka ba? Siyempre walang matutuwa sa ganitong klaseng eksena. Lalong-lalo na mismong kababayan mo yung makikita mong nasa ganitong sitwasyon. O, diba? <laughs> Ang dami nang umaawat kay Kabayan, ayaw pang tumigil. Masyadong matapang itong sila Kabayan. So sana mga kabayan, mag-isip-isip tayo ha. Huwag po tayo padalos-dalos sa ating mga ginagawang aksyon, lalo na sa public area. Kapag nakita kayo ng pulis, siguradong huhulihin kayo. Hindi natin alam kung ano ang uh, batas dyan sa Hong Kong. Pero for sure, kahit saang bansa naman ito, kung ganito may mga komosyon at gumagawa na ng public scandal at nakita kayo ng mga pulis, siguradong huhulihin kayo. So yan mga kabayan, sana ay uh, malinawan yung mga utak natin. Yung mga mahihilig sa mga ganitong gulo, kung matapang kayo, maganda at matapang kayo. Pero gamitin nyo ang tapang sa tamang paraan, hindi para maiskandalo ang ating mga sariling kababayan. At kung nagustuhan mo ang video ito at bago ka pa lang dito sa aking YouTube channel, ay ini-invite kita mag-subscribe dito sa aking YouTube channel para lagi kang updated sa mga nitong viral video at balitang O F W na ina-upload natin dito sa ating YouTube channel. Maraming salamat sa iyong panonood.